Ah, sorry, sorry, sorry.
Happy birthday!
Ryan, many more birthdays to come and many more motor to come.
Motor.
Always be happy at saka stay safe.
Kinaaliwan ng mga netizens ang naganap sa selebrasyon ng kaarawan ng Eat Bulaga host na si Ryan Agoncillo sa isang segment ng programa matapos ang di inaasahang ginawa ng bunsong anak nila ni Juday na si Luna. Kinantahan ng mga Dabarkads si Ryan ng birthday song sa segment ng programang Peraphy upang ipagdiwang ang kaarawan nito. Ani Ryan ay kasabay ng kanyang kapanganakan ang pagsimula ng Eat Bulaga, kaya talagang legit Dabarkads siya. Matapos ang pagkanta ng mga Dabarkads, ay hinanap nila kung nasaan ang birthday cake ng celebrant. Hindi inaasahan ni Ryan na naroon din sa studio ang kanyang pamilya upang sorpresahin siya sa kanyang espesyal na araw. Dito na pumasok ang sorpresa para kay Ryan, dahil dala-dala pala ng kanyang buong pamilya ang birthday cake. Matapos hipan ni Ryan ang kanyang cake ay hiningan ng mensahe ang kanilang mga anak na sina Yohan, Lucho at Luna. Ani Yohan ay nagpapasalamat siya sa ama sa pagiging karaoke buddy nito at hiling niya ang marami pang biyayang darating sa buhay ng daddy. Mensahe naman ni Lucho na simula't simula ay ang kanyang ama ang kanyang idolo. Matamis naman ang maikling mensahe ni Judy Ann para sa asawa. Inihayag nito ang pagmamahal nila para kay Ryan at nagpasalamat rin siya sa lahat ng ginagawa ng Eat Bulaga host para sa kanilang pamilya at sa pagiging responsableng ama at asawa. Matapos nito ay hiningan rin ng mensahe ang mga nasa barangay na sina Wally, Husi at Paulo. Ngunit di inaasahang pangyayari ang sumunod na eksena nang mapansin ni Luna na bukas ang zipper ng pantalon ni Ryan, kaya kaagad niya itong nilapitan at inayos ang zipper ng kanyang daddy nang nakalive. Makikita naman ang reaksyon ni Ryan na tila nagulat sa ginawa ng anak, ngunit kalaunan ay natawa na lamang siya. Kinaaliwan ng mga netizens ang di inaasahang tagpo na nangyari dahil sa nakita ang malasakit ng bunsong anak nina Juday at Ryan sa kanyang ama at napaka-inosente ng bata na gawin ito habang naka-ere ang programa. Gayunpaman ay dumagdag sa kinaaliwan ng mga netizens ang naging reaksyon ng kanyang mga kapatid na sina Yohan at Lucho sapagkat kitang-kita sa mga mukha nila ang pagkabigla at pagkagulat at sabay na napatingin sa kanilang ina. Napatawa na lang ang mag-asawang Judy Ann at Ryan sa nangyaring ito. Hindi naman napigilan ng mga netizens na mapakomento sa kwelang naganap sa birthday celebration ni Ryan sa Eat Bulaga. Saad ng ilan sa mga nagpahayag ng komento, "Natawa ko sa both reactions ni Yohan at Lucho. Nakakatuwa reactions ng mga kapatid tapos si Ryan at Juday ay nakatawa parehas. Napanood ko yung video paulit-ulit, hahaha, cute ng reaction ni Kuya Lucho at Ate Yohan, then natawa lang si Mommy Juday. Ang cute ng reaksyon ng magkapatid Yohan at Lucho, gulat na gulat, nanlaki mata."